Isang padre de pamilya ang pinatay ng sariling anak ng dahil sa mana. Simulan na natin. Si Antonio P. Antonio, o kilala rin sa tawag na APA, 63 years old, ay isang respetadong negosyante at leader sa industriya. Nakilala siya hindi lamang dahil sa kanyang tagumpay at husay sa negosyo, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa komunidad. Siya ay nagsilbing pangulo ng United BF Homeowners Association Inc., isang federasyon na kumakatawan sa BF Home Subdivision na sumasaklaw sa bahagi ng Parañaque, Muntinlupa at Las Piñas. Si Antonio ay nagmula sa isang simpleng pamilya. Isang pulis ang kanyang ama, habang tindera sa palengke ang kanyang ina. Sa murang edad na 17, pinakasalan niya si Lourdes Bermejo na nooy 22 years old. Nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Nelson, Aldrin at Carl. Ngunit kalaunay nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Muli siyang nag-asawa at bagamat hindi malinaw kung ilan pa ang naging asawa niya sa kabuuan, si Antonio ay nagkaroon ng 11 anak. Bata pa lang si Antonio, nakitaan na siya ng husay at galing. Nagsimula siya bilang manggagawa sa Magnolia Ice Cream at isa siya sa mga tumulong magbuo ng Labor Union dito. Noong pumutok ang martial law, nakiisa siya sa paglaban para sa karapatan ng mga ordinaryong manggagawa. Isang hakbang na naging dahilan ng kanyang pagkakakulong ng 2 beses. Pagkatapos niyang makalaya, doon na nagsimulang magbago ang kanyang pananaw sa buhay. Nais niyang maging masagana at matagumpay, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi higit sa lahat para sa kanyang mga anak. Kaya noong 1980s, sinimula ni Antonio ang kanyang unang negosyo, isang agency na nagpapadala ng mga manggagawa sa Saudi Arabia at Japan. Naging matagumpay ang negosyo niyang ito, ang Fortune International. Lalo na noong taong 1990s at early 2000, isang panahon kung saan dumami ang mga Pilipinong nagtrabaho bilang OFW. Ngunit hindi dito natapos ang kanyang pagpupursige sa negosyo. Nag-branch out siya sa iba't ibang industriya, kabilang na ang general at furniture constructions, hotel at restaurant, pati na rin ang call centers. Dahil sa kanyang sipag at dedikasyon, masasabi naging isa siyang matagumpay at respetadong negosyante. Si Antonio ay isang mabuting ama sa kanyang 11 anak.
Karaniwan na dito sa Pilipinas at maging sa ilang bahagi ng Asya na ang panganay na anak ang nagiging pangunahing tagapagmana, ang tumatanggap ng malaking responsibilidad, lalo na pagdating sa negosyo ng pamilya kapag nagretiro na ang ama. Ganito rin ang nangyari sa pamilya ni Antonio. Ang kanyang panganay na anak na si Nelson Bermejo Antonio ang pinagkatiwalaan niya ng mataas na posisyon sa kanyang mga kumpanya, pati na rin ang malaking bahagi ng kanyang mana. Gayunpaman, sa kabila ng mga pribilehiyo at karangyaang natamasa ni Nelson, tila ba inaksaya niya ang lahat ng oportunidad na inihain sa kanya. Hindi siya nakitaan ng husay sa pamamalakad ng negosyo tulad ng kanyang ama. Bukod pa rito, hindi niya tinapos ang kanyang pag-aaral. Nag-drop out siya sa kolehiyo, bagay na labis na ikinadismaya ni Antonio. Isa marahil ito sa mga dahilan ng madalas na hindi pagkakasundo ng mag-ama, na kadalas ay nauuwi sa maiinit na pagtatalo at minsan pisikal na alitan. Masyadong namuhay si Nelson sa labis na karangyaan. Gastos dito, gastos doon. Di umano, siya at ang kanyang asawa ay parehong nalulong sa pagsusugal sa kasino. Hindi lang libo, kundi milyong piso ang kanilang isinusugal. Dahil sa matinding pangangailangan ng pera para matustusan ang kanilang bisyo, kumuha si Nelson ng pondo mula sa kumpanya. Sa madaling salita, nilustay niya ang pera ng negosyo para sa pansariling bisyo. Pero hindi doon natapos ang pagnanakaw ni Nelson. Dumating pa sa punto na pati pera at mga mahalagang gamit sa bahay ng pamilya ay ninanakaw na umano ng mag-asawa. Sa simula walang nakakaalam kung sino ang may kagagawan ng mga pagkawala. Ngunit kalaunan, lumabas din ang katotohanan. Si Nelson pala ang nasa likod ng lahat. Dahil dito, sumiklab ang matinding alitan sa pagitan ng magkakapatid. Ayon pa sa ulat, nagbitiw pa ng mabigat na salita si Nelson sa mga kapatid na kapag oras na ng paghahatian ng mana ng ama, ni katiting ay wala raw silang makukuha mula sa kanya. Labis ang pagdaramdam ni Antonio nang malaman ang mga ginawa ng kanyang panganay na anak. Ang matinding pagkadismaya at bigat ng loob ay naging sanhi ng labis na stress na kalaunay nakaapekto rin sa kanyang kalusugan. Ito ang nagtulak sa kanya para magpatawag ng isang family meeting noong November 11, 2012. Sa nasabing pulong, kapansin-pansing wala si Nelson. Sa video ng nasabing meeting, maririnig si Antonio na inilalahad ang lahat ng pagkakamaling ginawa ni Nelson, partikular ang di umano'y pagdispalko ng tinatayang 35 million pesos mula sa kanilang kumpanya.
Dahil dito, tuluyan nang ipinasya ni Antonio na alisin si Nelson bilang tagapagmana at tanggalan ng karapatan sa anumang bahagi ng kanyang mga ari-arian. Nakiusap din siya sa mga anak na naandoon na panatilihing lihim kay Nelson ang mga napag-usapan sa family meeting. Ngunit tila ba natunugan ni Nelson ang planong pag-disinherit sa kanya ng ama, kaya't naisipan niyang kumilos bago pa ito tuluyang maging legal. Marahil dahil sa matinding galit at desperasyon, nagawa niyang isang bagay na kahindik-hindik. Noong September 9, 2013, tatlong armadong lalaki ang sapilitang pumasok sa Villa Antonio. Tinutukan nila ng baril ang mga gwardya at iginapos ang mga ito upang makapasok sa loob ng bahay. Samantala, si Antonio ay nasa kanyang silid at pinapanood sa CCTV ang mga kaganapan sa labas. Nang makita niya ang mga lalaki, agad niyang kinuha ang kanyang shotgun at machine gun na nakatago sa kwarto. Matapang niyang hinarap ang mga armadong lalaki at nakipagpalitan ng putok. Hindi marahil inaasahan ng mga salarin ang paglaban na ito ni Antonio, kaya't umatras sila at mabilis na tumakas gamit ang kanilang getaway car. Nakapag-text pa si Antonio sa kanyang mga anak upang isalaysay ang mga nangyari at magbigay ng babala na magdoble ingat. Nakaligtas si Antonio sa unang tangka sa kanyang buhay, pero hindi pa rito natatapos ang lahat. Paglipas lamang ng 2 araw, noong umaga ng September 11, sinugod ni Nelson ang bahay ng kanyang ama. Ayon sa gwardya, napansin niyang tila ba may nakatagong baril si Nelson sa ilalim ng damit nito. Ayon sa mga saksi, narinig nila ang mainit na pagtatalo ng mag-ama sa loob ng opisina ni Antonio. Hanggang sa pinaputukan ng baril ni Nelson ang ama. Lumabas ng opisina ang duguang si Antonio patungo sa swimming pool, ngunit sinundan pa rin siya ni Nelson at dooy muli siyang pinagbabaril. Naisugod pa si Antonio sa ospital, ngunit dahil sa tindi ng mga tama, binawian din siya ng buhay. Samantala, matapos ang brutal na krimen, kusang sumuko si Nelson sa Parañaque Substation 8. Subalit nagkaroon ng issue sa jurisdiction. Ang bahay kasi ni Antonio ay matatagpuan sa boundary ng Parañaque at Las Piñas. Dahil dito, inilipat si Nelson sa Las Piñas Police Station, kung saan siya sinampahan ng kasong parricide.
Ngunit matapos ang preliminary investigation, nakatanggap ng resolusyon ang Las Piñas Police mula sa prosecutor na nagsasaad na walang bisa ang isinampang kaso dahil sa teknikalidad ng lack of jurisdiction. Dahil dito, napilitan silang palayain pansamantala ang salarin habang inaayos pa ang kaso. Sinamantala ni Nelson ang pagkakataong ito, agad siyang lumabas ng bansa at nagtago sa loob ng 5 taon. Pero hindi tumigil ang ibang anak ni Antonio sa paghahanap ng hustisya. Patuloy silang nagsampa ng kaso at nanawagan sa publiko, lalo na sa social media, na tulungan silang mahanap si Nelson. Hindi nasayang ang kanilang pagsisikap. Isang Pinoy sa Abu Dhabi ang nakapansin sa isang lalaking kamukha ni Nelson at agad itong ipinalam sa pamilya. Sa tulong ng PNP, Interpol at local police ng Abu Dhabi, nadakip si Nelson noong February 2018 at agad na inuwi pabalik sa Pilipinas. Sa paglilitis, inamin ni Nelson na siya ang nasa likod ng unang tangkang pagpaslang sa kanyang ama, kung saan binayaran niya ng 200,000 pesos ang mga armadong lalaki upang isagawa ang krimen. Hindi na ito ikinagulat ng kanyang mga kapatid, ngunit hindi pa rin nila maiwasang makaramdam ng matinding lungkot sa katotohanan ito. Napaisip rin ng ibang anak ni Antonio kung may iba pa bang sangkot sa krimen. Isa sa mga hinala nila ay ang ina ni Nelson na si Lourdes, ang unang asawa ni Antonio, pati na rin ang dalawa nitong anak. Ayon sa kanila, matapos ang pagbaril kay Antonio ay agad umanong pinalinis ni Lourdes ang crime scene at pinakolekta ang mga bankbook, titulo ng lupa, alahas at iba pang mahalagang dokumento. Gayunpaman, hindi na ito pinursige pa ng mga anak ni Antonio. Para sa kanila, mas mahalaga ang kapayapaan at pagkakaisa sa pamilya kaysa sa anumang bagay na material. Wala silang kagustuhang dumaan pa sa panibagong gulo para lamang sa pera. Noong March 20, 2024, matapos ang mahigit isang dekadang paghihintay, sa wakas, nakamit na rin nila ang hustisya. Si Nelson Bermejo Antonio ay nahatulan sa kasong parricide at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Sa bansang Japan naman, pinatayuan si Antonio ng Ohaka Tombstone sa isang sementeryo sa Odawara. Isa itong pagkilala mula sa kanyang mga Japanese business associates na lubos ang tiwala at respeto sa kanya.
Si Antonio ang natatanging dayuhan na nagbigyan ng ganitong karangalan sa naturang sementeryo. Isang malinaw na patunay kung gaano siya kabuti at kung gaano kalalim ang respeto sa kanya bilang tao at kaibigan. Mahigit mang 10 taon ang lumipas, sa wakas ay nakamit na rin ng pamilya at ni Ginoong Antonio P. Antonio ang matagal na nilang minimithing hustisya. Naway tuluyang maghilom ang sugat ng nakaraan at mamuhay ng may kapayapaan ang naiwang pamilya. Hanggang dito na lang.